RMN Network News.
Tinatayang ₱115 million ng hinihinalang shabu nakumpiska ng PDEA Region 10 sa Cagayan de Oro. Kasama natin sa balita si Radyoman Menzie Montes ng RMN Cagayan de Oro.
Makabuluhang drug buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 10, Team Misamis Occidental, Team Misamis Oriental, Regional Drug Enforcement Unit at Police Station 4 Carmen ng Cagayan de Oro City. Ito ay matapos sa kauna-unahang pagkakataon ay nakasamsam sila ng tinatayang 17 kilo ng umano'y shabu na may halagang higit sa ₱115 million. Ang mga suspek ay kinilalang sina Buntoy, 36 na taong gulang, may asawa, isang service driver na residente ng Barangay Tablon ng Lungsod, at Makoy, 19 anyos, binata, residente ng NHA Kauswagan ng Lungsod. Makikita na ang umano'y shabu ay naka-vacuum seal, may nakalagay kung ilang kilo ang laman at may dagdag pang 15 grams. Ayon kay Investigation Agent 5 Expedito Cardena Jr. na miyembro ng drug group ang dalawang suspect.
Successful po natin na huli or through buy-bust operation, nahuli natin yung dalawang personality na as of now ay hindi ko pa ma-reveal yung mga identity nila kasi kasalukuyan na gagawa natin yung i-dig deeper natin yung investigation para makuha talaga natin kung sino yung mga culprit at sino pa yung mga involved sa ganito kalaking sindikato.
Ang pahayag ni IA5 Expedito Cardena Jr., ang Provincial Officer ng Misamis Oriental. Sa kasalukuyan, tumatanggi munang magbigay ng pahayag ang mga suspect matapos silang maaresto. Mula rito sa IFM at DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman, Menzie Montes, Tatak RMN!